Walang halong biro to ha, naniniwala talaga ako na kaya pong pabaksakin ni Vincent Astrolabio si Junto Nakatani. Explain ko ng mabuti, hindi to hype, ipapaliwanag ko po sa inyo. Uh, nandito ako sa Cebu ngayon uh, kasi may boxing event. Kasabay po kasi nung laban ni Junto Nakatani tsaka ni Vincent Astrolabio, yung boxing event po dito na promoted po by uh, Prime Stags Promotion sa S M Seaside and sponsored by Windsor. So shout out sa Windsor for inviting me over here. At uh, well, eh, sige, um, ang main event pala sa dito sa Cebu. So kung taga Cebu kayo, taga S M Seaside kayo, pumunta na kayo dito. Tapos panoodin nyo na lang. Total, wala naman live dito sa Pilipinas, puro illegal. Manood na lang kayo ng uh, boxing event. Makita-kita po tayo dyan sa S M Seaside. Uh, three P M, July twenty, uh, Windsor, Prime Stags Promotion, Kit Seron versus Robert Paradero, Carlo Bacaro versus Jose Roda Junior Anyway, go back to the topic. Naniniwala ako na kaya pabaksakin ni uh, Vincent Astrolabio si Junto Nakatani. Of course, you know, just to make it clear, obviously, kayang-kaya rin gawin ni Junto Nakatani kay Vincent Astrolabio yan. But the thing is, uh, again, nire-recognize ko rin po na dihado po si Vincent Astrolabio because ako, hindi man ako, wala man ako experience personally sa boxing, um, talagang nagbasa talaga ako ng mga analysis, prediction ng mga experts, and uh, being part of uh, the boxing media group, talagang karamihan po ng mga expert, pati sa Amerika, sa Japan, uh, they believe na lamang na lamang itong si Junto Nakatani if you look at it on paper, because uh, mas may kalidad daw yung nakalaban ni uh, uh, ni Junto Nakatani kay Vincent Astrolabio. Pero kung titingnan mo rin naman, sino ba yung power puncher na nakalaban niya at natamaan na ba to si Junto Nakatani? Uh, naniniwala ako dito sa kasabihan na to, dito sa laban na ito, na unahan. Uh, naniniwala ako dahil si Vincent Astrolabio naman, hindi naman basta-basta rin yung lakas ni Vincent Astrolabio. Kaya nga tinawag na Acero. I think he has the power to knock down uh, and probably also knock out Junto Nakatani kung siya makauna. Ito yung totoo yung kasabihan dito na ano, na kung sino makauna, siya talaga ang magwawagi. That's why it's very important yung maging strategy ni uh, Coach Nonoy at saka ni Vincent Astrolabio. It's also important to, for them to stay composed kasi uh, talagang magkakatamaan at magkakatamaan pag mga ganitong klase mga boksingero, imposibleng hindi magkatamaan eh. Pero pag makauna si Vincent Astrolabio, pag mapasok niya yan at masaktan niya yan, I think may chance siya kasi yung Vincent Astrolabio may killer instinct din at saka yung mindset niya ngayon kakaiba talaga. So that's why wala akong duda na kaya niya. Yung mga tao, nakakatawa lang, you know, iniisip ko bigla, isipin nyo ha, kung kunwari kayo yung boxer or kayo yung coach or kayo yung uh, team Astrolabio, I'm sure ito rin yung sasabihin nyo eh, kaya eh. Uh, pero hindi ko naman to sasabihin kung ang kalaban ni uh, Junto Nakatani ay walang lakas eh. Meron lakas si ano eh, si uh, Vincent Astrolabio. Uh, explain ko lang ha. Remember when Manny Pacquiao fought like the, the Barrera, uh, yung mga mas magagaling sa boxing sa kanya, di ba? May mga nagsasabi, di mananalo yan sa skill, sa power, lakas. Pero si Pacquiao may power. Wala pa masyado, kaliwa pa lang yung suntok niya doon, di ba? Pero nung tumama, nagbago ang ihip ng mundo. Kaya posible posible yan. And uh, Vincent Astrolabio, uh, yung followers ko, yung mga Powcast, I'm sure uh, they believe and they're praying that kaya mong manalo dito. Uh, and uh, use the yung mga hindi naniniwala as a motivation because I think uh, gano'n naman talaga sa mundo eh. So we have to uh, galing sa baba pataas. So use this chance. Sana may panalo mo and uh, abangan namin yung laban mo. At uh, sa mga taga Cebu, abangan nyo rin laban dito sa sa S M Seaside, promoted by Prime Stag at Windsor. Salamat guys. Kayo kasi, ayaw maniwala eh. Pag nanalo yan, kayo din.